Ay sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Andito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan una, ginanap natin kanina ang pananalangin, yung ating mga kahilingan ipinapahatid natin sa Diyos sa pamamagitan ng mga pagsamo, mga awitin, papuri sa Diyos. At ito naman, ikalawang bahagi na kung saan ang Diyos naman ang nakikipagsalitaan sa atin sa pamamagitan ng mga sitas o ebanghelyo na nakasulat sa banal na kasulatan na binabasa natin, pinapaliwanag o binibigyan ng buhay upang maiugnay natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon po, meron pa tayong sitas. Na ito po ay binigyan na natin ng buhay kagabi. Dahil parehas lang naman po. Ang naging sitas po kagabi sa Santiago 4:1 hanggang 12. Dito po, Santiago 4:1 hanggang 10. Ngayon, bubuksan muli natin. Dahil siguro kalooban ng Diyos na ang Ebanghelyo kagabi ay buksan din dito sa templo ng Salugon. Anong sabi dito? Saan nagbubuhat ang mga pagbabaka at saan nagbubuhat ang mga pag-aaway sa inyo? Hindi baga nagbubuhat dito sa inyong mga kalayawan na bumabaka sa inyong mga sangkap? Ngayon, kung titingnan po natin, sino po ba yung nagsasalita dito? Ang nagsasalita dito, si Apostol Santiago. Ang papel ni Apostol Santiago, noong kasakasama niya pa ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon, para siya yung mediator kapag nagtatalo-talo na yung mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Ngayon, kapag merong mga gusot sa loob ng mga apostol, para palaging naroon si Apostol Santiago para ayusin yung gusot. Ngayon, sabi niya dito, saan nagbubuhat ang pagbabaka? Papaano ba nagkakaroon ng pagbabaka? Unang-una sa ating sarili na lang, meron ng pagbabaka. Bakit? Minsan, may mga panahon na nakatakda na sa ating isipan na kada linggo pupunta ako sa templo para magsimba. Pero may pagbabaka pa yan. Ano kaya, pupunta ba ako o hindi? Sa sarili pa lang yan. Ipapaano pa kaya kung tungkol sa kapwa o sa iba? Siguradong meron din yung pagbabaka o kumbaga, nagiging dalawa po kasing kalagayan. Pwedeng oo o hindi. Kaya nagkakaroon ng pagbabaka.
Sabi dito ni Apostol Santiago, yung mga pag-aaway naman, saan naman nagbubuhat ang pag-aaway? Sabi dito, kapag mayroong mga awayan, yan po ay nagbubuhat sa kalayawan. Dahil siyempre, ang gusto ng isa, ito yung tama siya. Ang gusto ng isa, tama din siya. Ngayon, kung susundin natin yung kalayawan, ang mangyayari po yan, magtatalo-talo, hindi po sila magkakasundo. Kaya ang pinakasusi po niyan, kapagkumbabaan, magpanagpo sila sa kalagayan na doon sila nagkakasundo at hindi magpataasan ng ego. Sapagkat hindi po talaga sila magkakasundo. Yan tawag po doon kalayawan. Yan po ay bumabaka sa inyong mga sangkap na ginagamit ang ating kahinaan na kung saan ang akala natin okay pa pero nakakapahamak na pala. Kaya kinakailangan nating aralin ang isang bagay kung tayo ba ay sangkap sa ikabubuti o sangkap sa ikapapahamak din natin. Sabi dito, kayo'y nangag-iimbot at kayo'y wala. Totoo po. Lahat naman tayo ay isinilang na walang dala-dala. Wala tayong dapat ipagmalaki. Kaya kung success ng isa, success niya yan, ipagpasalamat natin. Pero hindi ibig sabihin na nag-success yung isa, maiinggit na yung isa. O kaya, nagtagumpay yung isa, mag-iimbot na yung isa. Dahil sa 10 utos ng Diyos, kasama na ang huwag kang iimbot sa pag-aari ng iyong kapatid o asawa ng iyong kapatid ay hindi mo dapat ipag-imbot. Kasama na yan sa 10 utos na itinuturo sa atin, bakit mayroong mga nag-iimbot na wala naman dapat pag-imbutan dahil lahat naman tayo ay walang bitbit nung isilang dito sa ibabaw ng sanglibutan. Sabi pa dito, kayo'y nagsisipatay at kayo'y nangag-iinggit at hindi maaaring kamtan, kayo'y nangakikipag-away at nangakikipagplaka, kayo'y wala sapagkat hindi kayo nagsisihingi. Ang ibig sabihin dito ni Apostol Santiago na kayo'y nagsisipatay. Paano pong klaseng pagpatay? Kapag halimbawa, pinutulan na natin ang pagkakataon ng isang tao na magsisi at magbago o magkaroon ng pagkakataon, makasama natin, para na rin natin siyang pinatay. Kaya kinakailangan maunawaan ng bawat isa sa atin na hindi dapat pinagmumulan tayo na ang isang tao ay mapahamak o mapinsala dahil para na rin natin siyang pinatay.
Sabi dito, at kayo'y nangag-iinggit. Katulad nga ng sinabi ko sa kanina, wala tayong dapat pag-inggitan. Dahil tagumpay ng isa, dapat ipagpasalamat natin. Kung tayo man ay hindi nagtagumpay, ipagpasalamat pa rin natin. Pero ano pang nangyayari sa mga Pilipino? Attitude na po kasi ng mga Pilipino. Pansinin na lang natin sa isang negosyo. Kapag merong negosyo na nag-click, kukopya ng isa. Ngayon, kinopya niya nga, minsan sisiraan pa yung naunang nagkaroon ng tindahan. Na mas masarap ika nga yung luto ko, mas maganda yung mga tinda ko. Na kung titingnan natin, wala naman dapat tayong ipag-inggit. Dahil lahat kinakailangan magmula lang sa ating kasipagan. Kapag nakita ng Diyos na gumagawa tayo ng ayon sa kabutihan, tayo naman po ay bibigyan niya ng biyaya at pagpapala at papasaganain pa lalo yung ating mga pinagpapaguran. Kung tayo po ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Pero po dito, hindi dapat mangyari sa atin ang ugali ng pagiging mainggitin at hindi maaaring kamtan. Totoo po, hindi talaga yan mangyayari sa atin. Kayo'y nangakikipag-away at nangakakipagbaka. Kailangan ba natin, kung isipin natin, tayo po ay templo ng Diyos na buhay, templo ng Espiritu Santo. Kung pumapasok tayo sa eksena ng mga pakikipag-away o pakikipagtalo o pakikipagbaka, hindi po dapat mangyari yan sa atin dahil ang Espiritu Santo na nananahan sa atin ay nariyan siya sa kapakumbabaan, handang umunawa, handang magbigay ng kaliwanagan ng pag-iisip at hindi niya ididikta sa ating isipan na makipag-away tayo. Yun na po yung nangyayari na sabi kanina, huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo na diyan kayo'y tinatakan. Ibig sabihin niya, nang umiiral pala dyan, hindi na yung kalooban ng Espiritu Santo, kundi yung emosyon natin, yung attitude natin, yung pagkatao natin, na bilang isang nasa katawang laman na marupok, na minsan nadadala tayo. Pero po, kung titingnan po natin dito, ang pag-aaway ay hindi po magbubunga yan ng ikabubuti, kundi ikapapahamak. Ano ang kailangan natin? Sabi dito, kayo'y nakikipagbaka kayo wala sapagkat hindi kayo nagsisihingi. Ibig sabihin, kapag nasa kalagayan pala tayo na nakikipag-away o nakikipagbaka, kinakailangan natin maalala yung sinasabi dito na magsihingi tayo.
Pero sa paanong paraan ng paghingi na dapat magamit natin na pangunahan tayo ng kapangyarihan ng Espiritu Santo upang magliwanag ang ating isip nang sa gayon lumawak at magkaroon tayo ng unawa sa bawat isa sa atin nang sa gayon magamit natin ito sa tinatawag na kabutihan. Pero ang sabi dito, kayo nagsisingi at hindi kayo nagsisitanggap. Hingi tayo ng hingi, hindi tayo nagsisitanggap. Bakit? Sapagkat kayo na upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Pupunta na naman sa kalayawan. Kaya yung kasikatan, yung kapanaghilian, yung kataasan, pagtatalo-talo, hindi po yan mga gawain mabuti, kundi yan ay mga gawain masama. Kahit humingi tayo sa Diyos na pangunahan tayo ng kanyang kapangyarihan, kapag iyan ang nananahan sa atin, para na rin ginagamit yung humihingi na tayo, pero ginagamit natin sa masama. Sabi dito, kayong mga mangangalunya, hindi ba ninyo nalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Kaya kung titingnan po natin dito, si sino po ba yung sinasabi dito mapangalunya? Yung umiibig ng higit dito sa ibabaw ng sanglibutan kaysa sa Diyos ay nagiging kaaway ng Diyos. Ano ang sabi ng ating dakilang Panginoon? Sa pamilya na lang. Ang umibig sa kanyang ama, ina, kapatid na lalaki, kapatid na babae ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ibig sabihin, para maging karapat-dapat tayo sa ating dakilang Panginoon, handa nating isakripisyo yung pamilya natin. Gawin nating priority siya. Motto natin yan, love God above all. Gawin natin siyang priority. Paggising pa lang natin o pagdilat ng mata sa umaga, siya na ang ating tatawagan. Di baling hindi ka pa nakapaghilamos o kahit hindi mo pa naasikaso ang pamilya mo, unahin mo na siya para tayo'y maging karapat-dapat sa ating dakilang Panginoon. Ngayon, kung mas higit natin pinahalagahan yung sanlibutan, kasama na dun yung mga kapamilya natin, at naging pangalawa na lang si Kristo sa ating buhay. Sabi dito, sino man nga ang nag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Ayaw po kasi ng Diyos na may kaagaw siya. Dahil sinasabi, ako ang Diyos na mapanibughuin o siloso. Kinakailangan gawin natin siyang priority sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. O hindi ba ninyo, o inisip ba ninyo na ang kasulatan ay nagsasalita ng walang kabuluhan? Ang Espiritu baga na pinatira sa atin ay nagnanais hanggang sa kapanaghilian? Ngayon, kung iniisip pa natin na ang kasulatan ay nagsasalita para lamang takpan, na kumbaga, halimbawa, mayroon dyan mapangalunya, hindi mo siya sasambitin, Sabi ni Apostol Pablo, nakatalukbungan pa ang aral. Pero kung pagdating dito sa pag-aaral natin, kung babasahin natin maigi at kumbaga parang tumatagos sa ating puso, sa ating pag-iisip, yan na po ang sinasabing salita ng Diyos. Hindi po yan salita ng nandito sa unahan ng nagsasalita. Sapagkat sabi sa Hebreo 4:12, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Ibig sabihin, kapag tumatagos sa ating puso, sa ating mga paghihiwalay ng kaluluwa, ng mga kasukasuan ang Ebanghelyo, iyan na po ang tinatawag na salita ng Diyos. Kaya hindi dapat tayo magdamdam dun sa nagsasalita dito sa unahan. Dahil kahit ako man, kahit sino man ang nanditong tumatayo sa harapan para magsalita, para gamitin, magpahayag ng salita ng Diyos, kasama rin kami sa tumatanggap ng salita ng Diyos, sa inaaralan, sa tinuturuan, upang tayo'y mabuksan ang ating kaisipan at sumunod tayo sa kalooban ng Diyos. Wala po ditong pinipili. Kaya, ang salita ng Diyos, kumbaga isipin natin na iyan ay para sa lahat. Kaya, may kabuluhan siya sa buhay natin. Kung ang Espiritu baga na pinatira sa atin, yung Espiritu Santo na nahan sa buhay natin, yan ba ay kinakailangan lang maghari sa inggit o kapanaghilian? Ano yung kapanaghilian? Selos. Na kumbaga, mabuti pa si Brad, palagi ang nagtatagumpay, ako hindi. Ngayon, kung merong Espiritu Santo na nahan sa buhay mo, at yun ang nasa kaisipan mo, hindi maaaring mapagsama ang mabuti at masama sa isang kalagayan. Kaya, sabi niya, makikilala ninyo ang kahoy sa kanyang bunga. Kung tayo po ay mabuti, dapat mabuti tayo. Kung tayo ay masama, dapat masama tayo. Dahil nakikita po yun sa ating mga gawa. Ngunit, siya ay nagbibigay ng lalong biyaya, kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Ngayon po, ang tanong, sabi dito, siya ay nagbibigay ng lalong biyaya. Saan po? Doon ba sa mga palalo o doon sa mga mapagpakumbaba? Kaya, ang ating dakilang Panginoon napuspos ng biyaya dahil po sa kalagayan na mula pa nang bumaba siya dito sa ibabaw ng sanglibutan, nasa kalagayan na po siya ng pagiging isang mapagpakumbaba. Imagine na lang sa panganganak na lang sa kanya, walang tumanggap sa kanya maliban doon sa isang sabsaban na isang lugar na marumi. Pero tinanggap siya doon.
Kaya kung titingnan po natin, lumalarawan yon sa ating pusong marumi na kinakailangan manahan sa buhay natin ang salita ng Diyos. Sa makatuwid bagay, si Kristo. Kaya po, ang ating dakilang Panginoon, naging halimbawa yung kapakumbabaan niya nung nabubuhay siya dito sa ibabaw ng sanglibutan. Yun po ang naging susi, kaya siya nagtagumpay hanggang sa kamatayan sa krus. Bagamat mahirap ang nakatakdang gagawin niya na ialay ang kanyang buhay, alang-alang lang sa kapakumbabaan, hindi siya nagreklamo. Bagamat yun ay ikamamatay niya, bagamat alam niya ang pahirap na dadanasin niya dahil lamang sa kapakumbabaan na lumalarawan sa isang tupa na handang patayin, handang ialay ang sarili, hindi siya tututol sa plano ng Diyos. Yan po ang halimbawa ng kapakumbabaan, yung hindi matutol. Pero kung halimbawa, reklamo tayo ng reklamo, tutol tayo ng tutol sa mga plano ng Diyos, hindi tayo matatawag na tupa. Hindi tayo matatawag na mapagpakumbaba dahil palagi tayong palaban. Katulad halimbawa dito, meron tayong leadership. Ngayon, kung halimbawa tututulan natin yung leadership, hindi tayo tagasunod. Ang mangyayari niyan, mas magaling pa tayo doon sa leader na nagpapasunod. Kaya po, kung titingnan po natin, naging susi ng ating dakilang Panginoon yung kapakumbabaan, kaya siya nagtagumpay. Sabi, oo, siya'y binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod. Yan po ang pagtatagumpay na susi na binigay ng ating dakilang Panginoon na dapat nating sundan ang pagiging mapagpakumbaba. Sabi dito, pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa Diablo at tatakas siya sa inyo. Paano natin malalaman na tayo'y nagpapasakop sa Diyos? Malalaman natin sa ating sarili kung tayo'y nagpapasakop sa Diyos, kung tayo'y sumusunod sa kanyang mga aral, sumusunod sa kanyang pamamaraan na itinuro sa atin lahat ng mga bagay upang magtagumpay tayo. Ano-ano po ba yon? Yung mga itinuro ng ating dakilang Panginoon. Sabi po dito, itinuro sa atin ng ating dakilang Panginoon kung papaano tayo dapat magalit. Huwag ninyong palulubugan ang inyong galit. Kung maaari, makipagbati na agad. Sapagkat kapag pinalubugan natin, magkakaroon ng pagkakataon ang dyablo. Turo yan ng ating dakilang Panginoon. Itinuro din sa atin na huwag tayong makiapi.
Asawa ng may asawa, nakikipagtipan pa. At paghihiwalay din ang makipag-ugnayan sa hiwalay na. At tinuruan din tayo kung paano tayo manumpa na sumunod kung ano ang tinura natin nung tayo sumumpa sa ating dakilang Panginoon, maging tapat tayo sa ating sumpa. Itinuro din ng ating dakilang Panginoon kung paano ang magparaya. Na kumbaga, anumang bagay na sa tingin mo naman ay hindi naman tayo humahanap ng kapurihan sa ating sarili, pwede tayong magparaya sa iba. Pagbigyan natin yung iba, alang-alang sa pag-iibigan. Itinuro din ng ating dakilang Panginoon kung paano ibigin ang kaaway at idalangin ang mga nagsisiusig. Lahat ng yan ay kinakailangan natin i-apply sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kumbaga, kapag inaway tayo, huwag lang natin awayin din. Kundi, ipanalangin natin na maglinaw ang pag-iisip ng mga taong nakikipag-away sa atin. Yan po ay turo ng ating dakilang Panginoon. Itinuro din niya kung paano tayo maglimos ng anumang bagay na ginawa ng kaliwa, hindi na malaman ng kanan. Hindi mo dapat ipagmalaki na nakapag-donate ka o nakapagbigay ka, kundi ipagpasalamat mo lang dahil dumaan lang sa kamay mo yung pagpapala ng Diyos para maitulong. Magagawa ng Diyos na pasaganain tayo para may maitulong sa mga nangangailangan. Yan po ay parte ng mga aral ng ating dakilang Panginoon. At itinuro din yung kung paano tayo manalangin, makipag-ugnayan sa Diyos, na kinakailangan palagi nating sasambitin yung paghingi ng tawad. Pero paano tayo patatawarin kung hindi rin tayo marunong magpatawad? Kinakailangan, mauna muna tayo magpatawad bago tayo patatawarin ng Diyos. At higit sa lahat, itinuro sa atin kung paano dapat tayo mag-ayuno, na hindi pakitang tao ang ginagawang pag-ayuno na parang nagmamalaki sa kanyang sarili na siya'y nag-aayuno, na ipinapakita pa yung mukha ng isang nag-aayuno. Dapat yung hindi halata na tayo'y nag-aayuno. Yan po ang isang mga halimbawa na kung tayo'y masasabi natin lumalapit tayo sa Diyos kapag sinusunod natin yung mga turo na sinasabi ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Tayo po ay masasabi natin na nagpapasakop sa Kanya. Pero kung against doon sa lahat ng turo ng ating dakilang Panginoon, hindi natin masasabi na nasasalangsang natin ang diablo. Dahil kung halimbawa, ang turo ng ating dakilang Panginoon, Mula doon sa sinabi ko kanina, naging against doon yung ginawa natin doon sa tinuturo ng ating dakilang Panginoon. Paano natin masasabi na sumusunod tayo? Paano natin masasabi na sumasalangsang tayo sa dyablo? Ang nangyayari po niya, nagiging kaayon pa natin ang dyablo dahil tutol tayo doon sa programa, sa aral o turo ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya kontrahin natin yung dyablo sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban o turo ni Kristo. Sabi po dito, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Mangaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga may dalawang akala. Sino po ang gagawa nito? Bawat isa sa atin ay pinakikiusapan na magsilapit tayo sa Diyos. Para lumapit ang Diyos sa atin, una muna tayong lalapit sa Kanya. E paano kung hindi tayo karapat-dapat? Ang susi lang naman yan, maghingi ng tawad, maglinis ng sariling kalooban upang tayo'y maramdaman natin na parang hindi tayo malayo sa Diyos. Na nandyan lang siya sa ating mga puso, hindi lang natin pinapakita yung presensya niya sa ating pagkatao. Kaya ang nangyayari, dalawa lang po kasi ang magkakalaban dyan. Yung nasa ng Espiritu at nasa ng pita ng laman. Ngayon, kung nasa ng Espiritu, nandyan yung kaamuan, kapakumbabaan, kababaan, nandyan na yung mga tihan. Nandyan lang lahat yun. Pero kung bunga ng laman, nandyan naman yung sa Galacia. Yung mga pagtatalo-talo, hindi pagkakaintindihan o pagkaunawaan. Yan po ay mga hayag na gawa ng laman. Ngayon, paano natin masasabi na nandyan sa atin ang Diyos, na malapit tayo sa Diyos kung umiiral ang makalaman? May pagkakataon ba ng Diyos manahan sa ating puso kung puro makalaman ang ating nasa puso na walang iba? Ang gusto natin awayan, taluhan, o hindi pagkakasundo. Kinakailangan pagharian tayo bawat isa ng iisa lang na Espiritu. Sa makatuwid ang Espiritu Santo nang magbubukas sa atin, bagamat magkakaiba-iba ang ating pagkatao, kapag siya ang kumikilos sa bawat isa sa atin, ang kakahantungan po niyan, pagkasundo. Pansinin na lang natin ang dakilang Panginoon. Iba-iba ang panahon ng kanila, iba-ibang pamamaraan, at iba-ibang tao, iba-ibang oras, nagkakasundo sila dahil sa iisang Espiritu kumikilos. Kaya hindi po sila nagtatalo-talo. Kahit yung mga propeta, hindi siya nagsulat na against doon sa sinulat ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Dahil iisang Espiritu lang lahat ang kumikilos sa kanila. Sabi dito, mangaglinis kayo ng inyong mga kamay. Hindi ibig sabihin na hugas kamay tayo. Kundi kinakailangan hindi lang yung kamay, kundi buo nating pagkatao ang linisin natin upang tayo'y maging karapat-dapat sa Diyos. Kayong mga makasalanan, saan ba tumitira ang kasalanan?
Dito sa ating mga puso. Kaya kinakailangan maging malinis yan para yung Espiritu Santo ay mayroong, kumbaga, maluwag na makapapasok yan sa ating mga puso. Para makapanahan siya diyan sa ating mga puso upang sa ganon, masunod natin yung kanyang mga kalooban. Sabi dito, dalisayin ninyo ang inyong mga puso. Yung mga pamamaraan ng mga pagsubok sa panahon ngayon, yan po ay parte lamang ng tinatawag na pagdadalisay. Ang pagsubok ay katulad ng isang apoy na kinakailangan nating danasin para malaman kung pure ang ating pagkatao, kung pure ang nasa puso natin na tayo'y tapat sa Diyos at nananaig yung kabutihan o pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pero kung halimbawa, dumaan lang yung kunting tukso, kunting pagsubok, bumagsak na tayo, hindi pa pure. Kaya kinakailangan malaman natin na ang pagsubok pala ay isang pamamaraan para malaman kung hanggang saan na ang level ng ating pagkaunawa, kung hanggang saan na ang level ng ating pananampalataya, at kung hanggang saan level na tayo bilang isang tao dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kaya habang tumatagal, bumibigat din ang pagsubok. Ngayon, kinakailangan natin itawid yan, makalagpas yan sa mga pagsubok na yan. Huwag natin ilalagay ang ating sarili na nakabaon na doon sa subok na yon, kundi isurvive natin. Hindi yung dahil nakalubog na tayo, hayaan na natin magtampisaw doon. Kundi itawid natin sa kabila. Meron na naman nag-aabang yan na kasunod na subok. Yan po ay isang pagbabatayan na tayo po ay nahahanda sa mga pagsubok na dinaranas dito sa ibabaw ng sanlibutan. Sabi pa dito, kayo'y mangagpighati at magsihibik at magsitangis, inyong palitan ang inyong pagtawa ng paghibik at ang inyong kagalakan ng kalumbayan. Kaya huwag tayong pagkakomportable na ako'y okay na. Kundi yung kaligayahan natin, yung kagalakan natin, palitan natin ng kalumbayan, ng mga paghibik, sapagkat hindi dapat natin pwedeng sabihin na stable na ako, okay na ako. Dahil hindi natin nalalaman ang mga pamamaraan ng kalaban ng Diyos. Kaya huwag nating, sabi nga, mag-ingat kayo sa inyong pagkakatayo, baka kayo ay mabuwal. Kaya hindi pwede nating sabihin, komportable na ako, okay na ako. Kaya, ang itinuturo dito ni Apostol Santiago, mangagpighati, kayo'y mangagpighati. Na kumbaga, pakiramdaman natin yung ating kapwa kung nasa kapighatian, damayan natin. Tulungan natin. At gabayan natin. Yun ang higit na dapat na nangangailangan ng tulong. Siya ang lapitan natin upang sa ganun matulungan natin siya, makahango doon.
At sa panghuli, sabi dito, magpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Ngayon po, sabi kanina, kapakumbabaan ang susi ng pagtatagumpay. Para lahat tayo'y magtagumpay, sa paningin ng ating dakilang Panginoon, magpakumbaba tayo. Ano po ba ang pagpapakumbaba na hinahanap dito? Walang iba, yung pagsunod sa kalooban ng Diyos sa kanyang mga aral. Tinuturuan tayo ditong mahubog. Tinuturuan tayong isaayos ang ating buhay. Tinuturuan tayo maging isang mabuting tao sa ating kapwa. Sa totoo lang po, ang tao kasi merong dalawang side. Good side and bad side. Ngayon, kung ang tao may bad side, ipanalangin mo yung bad side niya, dapat mabago niya yon. At yung side niya, i-improve niya yon. Kaso ang tao, ang tinatawag na paghatol. Pag may bad side, ang akala natin na lahat niyang good, meron din bad. Ang isipin din natin, sa sarili din natin, meron din tayong bad side, meron din tayong good side. Unahin muna natin sa ating sarili bago sa iba. Makikita natin ang mga maitulong natin sa ating kapwa kapag una natin in-apply sa ating sarili. Bakit? Anong sabi sa kasulatan? Ibigin mo ang iyong kapwa katulad ng iyong sarili. Unahin mo muna yung sarili para maipakita mo ang pag-ibig sa kapwa. Yan po ang mga aral o salita ng Diyos na nais niyang ipahatid sa atin na walang iba ang susi ng pagtatagumpay, kapakumbabaan at pagsunod sa looban ng Diyos. Siguro po hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at ang ating karaingan. Idulog po natin yan lahat sa Diyos at ipagkakaloob niya ang katiwasayan, ang lahat ng solusyon sa lahat ng ating mga kailangan. Salamat sa Diyos at isang mapagpalang hapon sa bawat isa.